Hello guys, mayroon tayo ditong uh, defective na na wireless microphone, no? Sira na rin ang speaker kung saan nakabundle ito, kaya hindi na natin ito pwedeng gamitin ng walang receiver. So ang gagawin natin dito, i-convert na lang natin siya as wired. So lalagyan natin ng terminal, saksakan ng wiring, at uh, gagawin natin uh, wired microphone na lang ito. So bubuksan natin ito at uh, babaklasin natin yung mga hindi na natin kailangan. So ang pinakakailangan lang natin dito ay itong kanyang diaphragm, no? Kung mai-connect lang natin ito ng maayos kahit uh, wala na itong handle, aandar na ito. Pero syempre para mas convenient, kailangan natin itong handle na to. So aayusin natin. So itong male X L R ang gagamitin natin na terminal nito. So ikakabit lang yan natin dito, bubutasan lang natin since plastic lang naman, at ito yung magiging lock niya sa kabilang side, no? So tatanggalin na lang din natin ito dahil itong lagayan ng battery ay hindi na natin kailangan. Putulin na lang natin siguro ito ng cider cutter o lagare, no? So ito, naputol na natin, okay na ito. Ang susunod, magbubutas tayo dito na kasya lang yung ating X L R na ikakabit rito. So ito, nabutasan na natin. Ngayon, ikakabit na natin yung ating X L R terminal. So sakto na yung butas natin, no? So ang susunod na gagawin natin dito, eh, hihinangan na natin yung mga wire na kailangan natin ilagay rito. So dahil saktuhan lang ang distansya ng thread nito at uh, kailangan natin isuksok to at maiipit pa yung konting bahagi ng plastic para umabot ito, babawasan natin.
So ganito lang ang paglagay natin. Isusuksok lang natin ito, i-align lang natin. Tapos ito yung kanyang magiging lock. So para mahigpitan natin to, hindi abot ng ating daliri, gagamit lang siguro tayo ng long nose rito. Itong male X L R, ito yung ididikit natin dito sa ating microphone, at itong female naman ang magiging partner niya, at dito naman tayo magkakabit ng wire. Kailangan natin isuksok muna yung wire na ito bago tayo maghinang, kasi pag nahinang na natin to, eh, hindi na natin siya pwedeng kalasin. So ayusin lang natin tong mga terminal at uh, hihinangin na natin. So sa pagtatap natin ng wire, may mga numbering po ito. At para sa ating uh, reference, maglalagay ako ng picture dito. So okay na itong ating terminal. Ang susunod na ikakabit natin ay ang ating microphone diaphragm naman. At bago ulit tayo maghinang, magkakat muna tayo ng mga shrink tube na gagamitin natin mamaya pang silyo sa ating mga wire para hindi ito mag-short. So after natin mahinang, gagamitan lang natin ng lighter ang ating shrink tube para mag-shrink ito. So lagyan lang natin ng masking tape ito para hindi aksidenteng mahila dahil medyo sensitive yung mga wire dito. Madali siyang maputol kapag nahihila.
So natapos na natin yung mga paghihinang at uh, ito na ang ating final na gagawin. I-assemble na natin ito. At natapos na nga natin siyang i-assemble. Ang sunod natin na gagawin ay maglalagay naman tayo ng uh, cable dito sa kabilang X L R female adapter niya na siya namang gagamitin natin na pang-connect sa ating uh, device katulad ng mixer o ng amplifier natin. At ito namang uh, switch slider natin, since uh, disabled na tong switch niya o wala nang switch ito, ang gagawin natin, didikitan na lang natin siya ng glue para hindi na ito mahuhulog at hindi na ito gagalaw-galaw. At matapos nating dikitan ay uh, tatali muna natin ng rubber band para dumikit siya ng maayos at uh, iwan muna natin ito ng mga thirty minutes uh, habang pinapatuyo natin. At habang nagpapatuyo naman tayo ay gagawa naman tayo ng o magkakabit naman tayo ng kable para dito sa microphone cable natin. Itong kable na gagamitin ko ay mas maliit ito kaysa standard na microphone cable, pero dahil uh, pansamantala lang ito para lang magamit ay ito muna ang gagamitin ko. At sa pagkabit ng mga pin assignment nito o yung cable assignment, uh, same pa rin doon sa uh, picture na unang pinakita ko. So, at tatlong cable po ang laman nitong wire na ito. Yung open, yun yung gagamitin natin as uh, ground. Tapos yung, yung white ang gagamitin nating uh, positive at yung black naman ang gagamitin nating negative.
Although kung napapansin nyo, yung wire na nakakonect doon sa ating microphone diaphragm kanina, nung hininang natin ay dalawa lang yon, no? Uh, bali, uh, negative tsaka positive lang yon. Pero para standard, ikakabit ko lang itong ground at uh, isang purpose din yan ay dagdag tibay din dahil uh, mas makapit ito dahil mas makapal itong wire na ito. So ito na yung ating finished product. So ang gagawin na lang natin ay tetesting natin. Pero pwede lang ito i-connect sa X L R. So usually ang mixer lang ang mayroon nito. So uh, andito standard naman yung saksakan nito, kaya pwede natin gamitin yung ibang kable ng ibang microphone. So guys, ito na yung ating gawa. Ito na yung ating finished product. Ngayon, itetest na natin ito. So gagamit lang tayo ng six point five millimeter na jack kasi walang X L R itong ating amplifier. Pero usually kasi sa mga mixer, ang gamit nila is, uh, ang gamit nila is, uh, X L R. So kung naalala nyo, gumawa tayo ng cable na naka-X L R kabilaan, pero gagamitin natin yon pagka mixer na yung ginagamit natin. Pero for the meantime, itetest muna natin ito sa six point five na terminal para ma-check lang natin na gumagana yung ating, uh, kinonvert na wireless microphone into wired microphone. So, kabit na natin and saksak na natin. Check mic, hello. Check mic, hello. Check mic, hello. So, tanggalan natin ng echo. So, ayan, clear naman siya, no? So, kung tinapon lang natin ito, sayang. So, gumastos lang tayo ng halos, uh, fifty pesos para sa mga terminal na ito. Siguro yung thirty-eight pesos na delivery charge sa courier natin. So, so far clear naman siya, no? Lagyan natin ng konting echo. Echo. Additional echo. Echo. So, yun, napakaganda ng kanyang tunog at, uh, mapapakinabangan pa natin ito. So, salamat sa panonood and God bless.